Good evening mga guys. Alam mo, alam niyo mga friends, nanood kami ng Zumba competition doon sa Upper Cambaha, Pagahat, Alicia, Bohol. Yun, doon kami ay nakatira kami dito sa sitio sa kampo. Tapos yung upper nasa itaas. Nanood kami. Tapos umupo kami doon sa upuan nila na kawayan. Eh, hindi pala matibay yun. Kasama yung apo ko, dalawa. Nasira yung, nasira yung upuan. Tapos nalaglag ako, natumba. Tapos yung dito sa ulo ko, namamaga, magang maga, nilagyan lang nila ng yelo. Tapos yung isa kong apo, nasugatan dito sa kamay kasi natabas sa kawayan. Kung kayo ang hingan ko ng opinion, ano kaya ang ga- dapat kong gawin? Kasi humihingi ako ng tulong sa barangay, pero ang sabi nila, idaan muna nila sa sesyon bukas. Hindi ko alam kung tutuhanin nila yun. Kaya humihingi ako sa inyo ng opinion. Ano kaya ang gagawin ko nitong nangyari sa akin ngayong gabi na to? Kasi hindi ko naman kasalanan yun kasi umupo lang kami, hindi naman kami nagtalon-talon sa upuan nila, kundi umupo lang kami basta. Eh, biglang nasira yung upuan kaya natumba ako, tumama yung ulo ko dito sa hollow block, sa, sa bato, sa semento. Tapos yung likod ko, masakit, nagpahilot na ako. Tapos yung dito ko, napunit nga yung short ko at saka panty. Papakita ko sa inyo ngayon kung anong nangyari sa akin. Ito. Pati ang panty ko sira. Kaya, yun lang. Sana mag-text kayo sa baba o mag-chat kung ano ang dapat kong gagawin. Hihingi ako ng tulong sa inyo. Yun lang. Thank you. At good evening sa lahat.